Guys, welcome to my channel, Roland's Boy T V. Ah guys, andito dito tayo ngayon sa bilihan ng mga murang gamit pambahay kung saan ay sa halagang limang riyal lang. So yun, kumumura. Lahat ng mga gamit sa loob ng bahay na kailangan dapat natin bilhin, mabibili dito sa halagang uh, limang riyal lang. So tara guys, pasok tayo sa loob para may papakita ko sa inyo kung Uh, limang riyal lang ba talaga. So siya nga pala guys, uh, gusto ko lang i-shout out ang aking may bahay na nasa Pinas, uh, si Jessica Alvarez Bioco, na uh, very uh, supportive talaga sa ating uh, channel. At uh, unang-una din, i-shout out din ko rin ang ating uh, butihin na admin, Balls Angles Vlog. Uh, mega shout out sa'yo. So tara guys, pasok tayo sa loob. So dito na tayo guys sa loob. Titingin tayo ng mga gamit na kailanganin natin. Lahat ng mga gamit sa bahay guys, dito lang bibili. Yun yung mga baso. Sa halagang limang riyal lang yan guys. Punta tayo sa mga plato. Yun yung mga pang-display. Ang dami mga gamit pang bahay. Ito guys, mga lima-limang riyal lang yan. Mga babasagin na lang.
So, yun. Punta naman tayo sa damitan. Punta tayo sa itaas. Itong gamit sa mudguard ng service ko. Kay thirty. Headrest. Ito guys yung mga gamit ng sasakyan. Ayan. So, akyat tayo sa taas. Mga damit, punta tayo. Ayan. Mga panghugas ng plato. Ito guys, yung mga pabango. Limang riyal lang to guys. Ang dami mga pabango. Red berry. Red bay. Sorry, red berry. Black Crystal.
Yan, dito tayo sa mga damitan. Sa halagang lima-limang riyal lang guys, makakarami na tayo dito. Dito lang yan sa exit fourteen Riyadh K S A. Ang ganda nito. So, dito tayo sa taas guys. Ayan. Bagay kay Tardi. Maganda ng mga plato. Tante, ang gaganda ng mga plato.
Wow. Babasagin.
Wala silang
Mga hanger. Ang gaganda. Ang dami. So, yun. Siguro guys, nakita nyo na kung magkano yung mga presyo ng mga bilihin dito. So, sana ah, nagustuhan nyo. At kung dito lang din lang kayo sa Riyadh, punta na tayo dito sa Exit fourteen uh, Riyadh K S A. Andito lahat ng mga bilihin natin, mga mumura lang na mga gamit pambahay o gamit natin pansarili. Dito lang mabibili. So, see you guys, hanggang sa susunod. Bye-bye!